Kamusta mga maka full court? Welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung malaking tanong kung makakapasok pa ba yung Los Angeles Lakers sa playoffs. Masamang balita to para sa mga fans ng Los Angeles Lakers dahil nagdedelikado na yung Los Angeles Lakers sa playoffs. Dahil sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa Phoenix Suns sa score na isandaan at dalawampu't tatlo hanggang isandaan at tatlumpu nitong Lunes. Kaya naman nanganganib ngayon ang Lakers sa standings ng Western Conference. Tinalo ng Suns ang Lakers sa rebound, limampu't isa hanggang tatlumpu't apat, lalo na pagdating sa offensive rebound. Ang Suns ay nakahakot ng labing apat na offensive rebound sa game na kadalasan ay doon ay hirapan ng Suns dahil sa kanilang maliit na lineup. Taapat sa mga starters ng Suns ay nakapuntos ng twenty points pataas. Si Jusuf Nurkic lamang sa mga starters ng Suns ang hindi nakaabot ng dalawampung point mark na siya ay nagtapos na may eighteen points lamang. Para naman sa Lakers, naging solid naman ang kanilang opensa sa kabila na mabagal nilang pagsisimula. Na umabot pa nga ng hanggang seventeen points ang kalamangan ng Suns sa kanila sa first quarter dahil sa hindi nga maganda ang kanilang naging pagsisimula sa game. Mas maganda ang naging shooting ng Lakers kaysa sa Suns na sila ay nagkaroon ng limampu't dalawang porsyento shooting from the field at labinlima naman ang naipasok nila sa may three-point range at apatnapu't tatlong porsyento shooting sila mula doon. Wagi rin ang Lakers pagdating sa turnovers, patunay na sa rebounding talaga sila nagkulang kung kaya sila ay natalo ng Suns. Nagtapos sa game si Anthony Davis na may twenty-seven points at fourteen rebounds sa forty-two minutes na paglalaro. Si LeBron James at D'Angelo Russell ay nakapagambag ng twenty-eight points at twenty points. Walang masyadong nakuhang tulong ang Lakers sa kanilang bench, lalo na pagdating kay Spencer Dinwiddie na nagkaroon ng pangit na shooting sa may three-point line na dalawampu porsyento shooting sa twenty-three minutes na paglalaro. Kapag nagpatuloy na matatalo ang Lakers, mahuhulog sila sa standings at hindi na makakapasok pa sa playoffs maging sa play-in tournament. At kung makapasok naman sila sa play-in tournament sa pwesto ng pansyam o pansampo sa West, kinakailangan nilang manalo ng dalawang beses sa road upang makuha lamang ang pangwalong pwesto at makatuloy sila sa postseason. Kaya lumiliit na ang chance ng Los Angeles Lakers kung patuloy sila matatalo at lalong sila ma-pressure sa game dahil marami umaasang makakapasok sila sa postseason. Kaya dadaan talaga sila ngayon sa butas ng karayom dahil labinlimang games nila puro powerhouse yung makakalaban nila. Isa na rito yung super team na sinasabi ng iba at ito na daw yung mag-champion ngayon season. Walang iba kundi yung Los Angeles Clippers na may apat na superstar. At yan yung susunod na makakalaban ng Lakers. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon.
At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.